Okay guys, good morning. Mag-umpisa muna tayo sa pagpakulo ng tubig. At mamaya tayo'y magkukuan na, magba-vlog na tayo rito. Ayan. <clears throat> Pakulo ko muna ng tubig si Papa Lon para inom tayo ng gatas. Sarap buhay rito matulog sa tabing ilog, mga guys. Good morning, good morning sa inyong lahat, sa ating tagapanood. Ayan, good morning sa inyo lahat, sa ating mga subscribers, sa mga bagong subscribers, sa mga viewers natin yan. Good morning sa inyo. Nandito guys, Papa Lon sa Barangay Daraitan, Tanay, Rizal. Dito sa ilog tayo maliligo mamaya-maya. Okay guys, kakape mo, mag-iinom muna ako ng gatas. Eh mga guys, inom tayo ng gatas, oh. Ayan, oh. So tingnan nyo yung mga view guys, pakita natin. Ayan yung mga view ngayon guys, makita mo rito, mausok. Ayan yung ginagawa ko. Ayan. Ang view sa kabundukan dito sa Daraitan, ayan, oh. Bumababa yung mga ulap. Yung mga nagtatambay doon sa kabila. Ayan, yung mga ulap doon sa kabila din na sa kabundukan. Ayan. Kagabi, tagal, mga bandang, siguro mga alas 12 sang gabi, tumigil yung mga videoke rito. Ayan. Mamaya-maya tayo'y maliligo na rito. Napakagandang view. Kaya hindi kayo magsawa rito sa pagpunta pag nandito kayo sa Daraitan kasi isa rin to sa pinaka dinadayo rito sa buong Rizal.
Itong lugar na ang ganda paliguan ng mga, kasi advisable naman maligo rito mga bata, mga guys, kasi ang dami mga bata rito kasi mabababaw lang. Meron portion dito na malalalim din. Yung may mga edad na rin ang naliligo doon. Dito, mga bata ayan dito. Saka dyan. Meron din sa baba. Yung meron man dyan na hanggang dibdib din ang lalim para sa mga matatanda. Kaya marami na namamasyal dito. Daming mga naliligo kung saan saan lugar na nanggagaling. Yan, maggala tayo mamaya. Ayan mga guys, nakikita nyo ang view dito sa taas. Meron mga naliligo dyan, oh. Yan, napakagandang view. Ayan, makikita nyo yung bundok na may mga ulap. At saka yan guys, kailangan pag umakyat kayo dyan sa bundok, yung mataas na bundok, ito to. Kailangan may guide yan dyan. Hindi kayo pwede dyan na umakyat na walang guide. Bawat akyat nyo dyan, meron kayong guide na sasama yan dyan. Kasi napakagandang view dyan sa taas. Ayan oh, dito pa lang sulit na sulit na yung view. Napakaganda. Ayan mga guys, makita nyo talagang napakagandang mga view. Ayan. Nagkatulad kagaya yan, yung mga bundok. Napakagandang view. Nandito tayo, naglalakad-lakad naman tayo dito sa kabila. Grabe kasi music dyan sa baba eh. Kaya di tayo makaporma dyan eh. Ang ganda naman. Advisable talaga guys dito yung mga bata na kung dadalhin nyo rito, pwede maligo rito yung mga bata kasi mababaw ang porsyon. Hindi kagaya doon sa baba ay medyo malalim ang tubig doon sa may tulay. Pero pwede naman maligo yung mga bata doon, pero mas maganda mainam na dito. Enjoy yung mga bata dito, kagaya dyan sa taas lang. Enjoy na enjoy yung mga bata dyan. Kaya kahapon, dumating tayo dito kahapon, hindi na ako nag-vlog. Hanggang gabi lang yung vlog ko sa pagluto. Medyo pinakita ko lang sa inyo kung paano mamuhay sa bundok na wala kayong gamit na dala.
Yan, so, sundan nyo lang ang ating i-upload kasi ito kasi sobrang haba yung ating video. Hindi naman kaya yung isang kwan lang. Kaya makikita nyo kung saan tayo nag-umpisa papunta rito, galing Cogeo, tapos bumaba ng Sampaloc, Tanay, hanggat napunta, naglakad tayo papuntang Laiban, tapos pinunta natin yung project dati sa ating Pangulong Ferdinand Marcos na tunnel. Ayun, saka pumunta naman tayo dito sa Barangay Daraitan. Ayan, marami tayong mapapakita sa inyo mga guys. Eh, ngayon medyo maaga pa masyado. Ang gagawin natin ay kakain muna. Eh, napaka para may lakas tayo sa kalalakad dito kasi mga mahirap ang daanan dito. Ayan. Napakaganda oh. Ayan mga naliligo oh. Ito ang view ng Daraitan na super ganda. Kaya dinadayo talaga to guys. Kaya nasasabi ko sa inyo, taon-taon to, ang dami kung saan saan lugar ang nanggagaling yung mga tao rito. Sobrang ganda. Oh, dulas pa tayo ah. <laughs> Ayan mga guys, oh, ang ganda ng kanilang mga kuan, riprap. Yan yung mga bata naliligo. Yan pag umakyat kayo diyan, kailangan magkaroon kayo ng tour guide. Mura lang mga tour guide rito guys. Yan, samantalahin natin dito, maglakad-lakad tayo dito kasi sa ngayon walang music. Kaya maglakad-lakad muna tayo rito. Iniwanan ko muna yung aking tent doon. Yan, ito yung mga cottage dito. Yung iba wala pang laman kasi nag-uwian na. Yan, kagabi tahimik, mga bandang alas 12 tahimik na. Tulog na yung mga ating mga kababayan din dito na nag-i-enjoy sa pamamasyal dito sa Barangay Daraitan, dito sa ilog. Maligo.
Yan yung napakagandang view rito, mga guys. Yan. Dito, advisable dito na maligo yung mga bata. Kasi mababaw ang portion dito. Pero merong area dito, guys, na medyo malalim-lalim na mas mahirap sa mga bata kasi hindi pwede sa mga bata kasi malalim. Dito naman maganda rito kasi tama lang ang lalim sa tubig pang bata. Ito yung mga tent na kano. Kagabi, may pumunta doon sa akin na dumaan. Yung mga kababayan ko din pala na taga Roxas City. Ayan, no. Gaganda ng mga kan dito. Lalo kahapon, mga guys, ang pagdating ko rito nung hapon, eh, ang daming tao dito. Pero ngayon, passable naman na mamaya sigurado yan. Napakaraming tao naman dito na pupunta. Dahil siyempre, summer. Ayan. Hirap doon kasi, guys, pag bumaba tayo dyan, sobrang lakas ng music. Kaya hindi tayo pwede magbaba doon. Yan, may mga cottage din dyan. Hindi ko lang alam kung magkano ang presyo dyan. Pero ito mga ganito dito, mababa lang ang presyo dito. Ito mga cottage ganito. Pag may mga tent naman kayo, pwede na nyo naman i-kuan yan, itayo rito. At napakaganda din. At magdala lang kayo ng mga pagkain nyo kasi hindi man pwede na wala kayong pagkain dala. Yan, dito muna tayo kasi balik muna tayo dito. Dahil malakas ang music. Yan, oh. Doon sa baba-baba, guys, yun ang medyo malalim yan doon hanggang dibdib. Kaya hindi advisable doon sa mga bata. Ang dito naman, dito sa taas, dito, yan, pwede kung may mga bata maligo. Ang dami mga bata dyan naliligo. Ayan, nagkatuwaan na nga yung mga bata. Kasi mababaw lang yan. Balik muna tayo rito at magliligpit tayo ng gamit para mamaya-maya or di kaya mga maliligo muna ako, mga guys, para maganda ang lakad.
Ayan mga guys, ito yung tubig dito, napakalinaw. Ayan, oh, ang ganda. At maliligo ako. Kaya lang naghahanap ako mapwesto sa ating camera kasi mainit. Ayan, oh. Ganda ng agos. Napakalamig ng tubig. Kaya dinadayo tong lugar to sang Daraitan dahil sa tubig at magandang lugar. Napakatahimik, simple. Oh, huwag ka madulas. Ayan, oh. Kitang-kita yung mga batuhan sa ilalim. Yan, napakagandang maligo dito. Dito, kung mga bata rito, hindi pwede dito kasi malakas ang current ng tubig. Pero doon sa taas, maganda. Saka dyan, maraming mga bata doon na naliligo sa baba. Yan mga guys, maliligo muna tayo kasi mamaya-maya alis tayo, gagala-gala na. Ngayon, masilaw kasi, mainit dito sa area ko. Maliligo lang ako. Oh guys, sobrang lamig ng tubig. Tinatangay tayo sa agos ng tubig. Yan, at mamaya-maya alis tayo. Akyat tayo doon sa taas para pakita natin sa inyo.
Ang lamig ng tubig mga guys. Parang tatangayin ako. Malakas ang agos. Ayan no. Yung mga naliligo ang mga bata. Yung iba naglalaba yung mga taga rito. Ayan, mga guys, naglalakad tayo dito ngayon sa mabato. Maraming bato dito. Papunta tayo doon sa taas na naman. Maghanap muna tayo ng madadaanan dito na medyo mababaw. Kasi, yan o, nakakuha lang ako pa ako. Tinanggal ko yung sapatos ko. Para maipakita natin yung taas naman. Napakaraming tao din doon. Yan o. Yan yung ating mga kababayan na namamasyal kung galing sa mga ibang lugar din. Dahil sa sobrang init. Maghanap tayo ng matatawiran dito. Yeah. Ayun mga guys, sinangay yung salbabida. Ayan. Tumatawid kami rito kasi naghahanap tayo ng magandang daanan. Kasi mababasa yung pantalon ko. Maganda rito maligo sa mga pabor dito sa mga bata. Kasi mababaw lang, hanggang tuhod ng tubig. Kaya lang nakapantalon kasi ako, kaya naghahanap pa ako ng medyo mababaw. Medyo mababaw. Ayan.
Hanap tayo ng medyo mababaw. Oh, malalim dito. Babasa yung ating pantalon.